Nagala niyo tarong, mapipintas mo ti tarong. Ano ba dagiti tarong ah, pangpakbet. Tapos paria. Ay, dati sili pa eh. May sili pa oh. Hello guys! Andito na naman tayo. Welcome to my mini vlog. Mayroon kaming ano, may iluluto akong ano, talong. <laughs> Tapos, ano pa ba? May sili. Mayroon ding ampalaya na bunga. So, ayan. Ang gaganda ng mga talong, oh. Ang gaganda. Ano siya, mga payat talong. <laughs> Pangpakbet. Ayan, so ang gagawin ko ngayon ay magpakbet siguro. Pakbet na walang sahog. <laughs> Magpakbet na walang sahog. Ayan. Makulimlim. Marami akong labahan ngayong umaga. Maglalaba pa sana ako eh. Ayan oh, isang batya yung aking lalabhan, nakababad. Kaso makulimlim naman, parang ano, ulan. Dahil makulimlim, mamaya na lang ako maglaba. Magluto na lang muna ako. Ang aming ano, lulutuing ulam. Nakaluto na ako ng kanin. Ang nagluto yung mahal ko, kanin. Pero konti lang naman yung linuto niya. Parang almusal lang atoy. Mahal! Pero basit yung luto. Ito ang lulutuin ko. Pakbet. So, ayun. Mamaya na lang ulit.